Good day sa inyo. Good day na magandang araw pa. Magmotor-motor tayo kasi motor is life eh. Tsaka may di-discuss tayo ngayon para sa mga idol natin dyan, sa mga tropa natin, mga followers natin dyan, sa mga subscriber, yung patungkol dito sa bushing na yan, ang bushing na sukat na spacer na yan. Ito, di ba itong video na to? Ayan oh. Ito. Yan, yung video na yan. So ayan, ginawa na natin ng video to para sa mga mahal nating followers dyan, sa mga subscribers. Para wag na kayo mag-PM. Direct na kagad to, panoorin nyo na lang, di ba? So ayan, maraming PM sa akin. PM, PM, message, yan, private message, grabe.
Eh, ikaw kasi.
Marami nag-PM. Kaya ginawa na natin ang video. And syempre, i-share na natin ang sukat.
Galit ka ba?
So, di ba gusto niyo i-convert yung version 1 nyo mag sa version 2? Di ba? Yung version 2 pala, ilalagay nyo sa version 1. And ganito ang dapat nyong gawin. Yung stock nyo na spacer sa rear nyo, much better, wag na yon. Ha? Wag na, wag na. Itabi nyo. Kasi original yan. Kung magpapatorno kayo ng bagong bushing o spacer, much better, dalawa na. Diba? Dalawa. Ganon din yun eh. Dalawa, ganyan, dalawa oh. Oh, and yun, bigay ko na sa inyo yung sukat. Kaya ako naman ginawa tong video na to kasi dahil sa sukat. So eto na. Ang sukat sa crankcase cover. Ay, crankcase cover yun. Ang sukat sa crankcase spacer is 18 mm. Gamitin nyo metro. Ay, hindi, joke lang. <laughs> Gamitin nyo yung ano, yung may ganun. Ba yun?
Yani ka na ba?
Gamitin nyo caliper na ginagamit ng mga nagtotorno. Siyempre, torno. Doon na naman talaga yun. And lastly, ang swing arm spacer ay, so ayan mga tropa, no? Kaya ko lang naman ginawa tong video na to para sa inyo rin, siyempre. Para magka-idea kayo sa mga magko-convert, no? And tamang sukat. And lastly, ang swing arm spacer ay 20 mm. Ruler din gagamitin. <laughs> Hindi. Ang gagamitin nyo siyempre, caliper mga tropa. So, yan. Sobrang basic. Ulitin ko. Crankcase spacer 18 mm. Na, caliper yan.
Swing arm spacer 20 mm din. Much better mga tropa na dalin mo sa mismong tornohan yung motor mo. Mas maganda kung may tropa kang may tornohan, eh di baklasin nyo lahat. <laughs> Joke lang. <laughs> Baklasin nyo yung gulong, siyempre, sa likod. Kasi kakaliper nyo pa yung ano yan eh. Kakaliper nyo yung ehe. Pero ayan yung tamang sukat na masasabi kong tamang sukat talaga. No? Yan. So ayan. Yan lang. Mainit na. Sayang gluta ko. So yan, babush mga tropa. Eh, masaya naman ako kasi na-share ko sa inyo yung tamang sukat para yung mga nag-PPM dyan may lalatag na tayong video, no? So yan, that is for today's video. Babush. Shoutout sa mga nag-message sa akin. May video na ako. Bye. <laughs>